Mga lalaking na-link at nakarelasyon ni Angel Aquino. Nagkakilala sina Angel at ang dati niyang asawang si Ian Bernardez sa UP Baguio. Nagkaroon sila ng dalawang anak na babae, sina Iana at Thea. Ikinasal sila noong 1995, ngunit na-annul noong 2004. Nakarelasyon ni Angel ang TV personality at businessman na si Lui Villaruz na mas bata sa kanya ng 5 taon. 4 na taon din silang naging magkasintahan at umabot pa sa punto na napag-usapan nila ang posibilidad ng pag-aasawa bago naghiwalay noong 2011. Noong 2016, inihayag ni Angel na siya ay may relasyon kay Farzad Pakdamanian, isang Filipino-Iranian engineer na mas bata rin sa kanya. Nagkakilala sila sa Boracay noong December 2015. Sa isang Instagram post, sinabi ni Angel na si Farzad ay isang estranghero na naging isang magandang sorpresa. Samantalang nalink naman kay Angel si Tony Labrusca matapos ang mapupusok na ng eksena sa pelikulang Glorious noong 2018. Maraming netizens ang nagsabing promising ang kanilang chemistry sa camera kahit na malaki ang agwat nila sa edad. Inamin ni Tony na yun ang first ever kissing scene niya as an actor at tumagal anya ng 10 oras ang pagti-take na naturang eksena na ni Angel at inihayag na purong professional ito.